Earth signs, tignan natin kung ano po ang mensahe para sa iyo ngayon. Keep in mind na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace, at ng ating TR Bracelet, makikita niyo po yung link sa description box, Tarot Intentions by Aliana Reys. Tingnan natin. Okay, so we have the Hermit. So, meron dito, pwedeng nananahimik po kayo. Ayan, parang may binurn pa kayo dito na mga gamit. So, for some of you, could be a letter. Meron din po dito, pwedeng nag-meditate yung iba sa inyo. Ano yun? Nag-shadow work yung iba po sa inyo dito. Ayan. So, mas iniintindi nyo po yung inyong sarili, yung inyong energy, Earth signs. Tignan natin. Or meron ba dyan sa lugar nyo? Kung hindi kayo to, pwedeng may matanda dito na lagi siyang nagsisiga. Alam niyo ba yan? Yung nagsusunog ng mga kalat, ganun, or mga dahon-dahon. Tignan natin. Baka yung iba kasi sa inyo, more on pwedeng reklamo to kasi pwede po na may asthma yung iba sa inyo. So, tignan natin. Ano pa yung mensahe? We have Wheel of Fortune. Pwedeng may usapang pamana rito. Yung iba po sa inyo, itong pamana na to, hindi to sa material na bagay eh. Hindi to material na bagay. Kung hindi pa pwede po na kaalaman, kaalamang spiritual, yung iba sa inyo, pwede rin naman talino, pwedeng skills, di ba? Kung ano yung skills na meron yung, kunwari yung lolo mo, lola mo, pwedeng ipapamana niya yan sa'yo. Tignan natin. We have the devil energy here. Maraming tukso sa paligid. Kaya ito, may umiiwas naman talaga dun sa mga tukso na yon, earth signs eh. We have Four of Wands. So, ang tukso na to nasa family. So, kung meron nga po dito, ano, pwedeng mayroong kumakalat dyan sa family ninyo na may pamana nga. Pero hindi nga nila alam na yung pamana na to is pamana po itong pwedeng spiritual. Ganyan. Yung skills, yung nalalaman ng mga ancestors po ninyo. Pwedeng kasi sa inyo ipapasa. So, pwedeng may mga galit sa'yo dito na pamilya mo. Na mga kamag-anak. Tignan natin. Tapos merong din nag-aaway-away dito sa kalupaan. <laughs> Sa lupa. Tignan natin, pagdating naman po sa trabaho. Kamusta naman ang trabaho mo? Earth signs, we have Six of Cups.
We have the Star. So, meron dito ay, ayan po, masaya naman kayo na pagdating sa trabaho ngayon. Chill lang po yung iba sa inyo. Pwedeng, ito na, yung career ninyo ngayon, yan na po talaga yung dream job ninyo. So, parang very familiar siya sa inyo. Yung iba nga sa inyo, kahit ano lang, bago lang kayo dyan, parang ang dami nyo nang nalalaman. Madali mong nakakabisa or madali mong, basta naisa sa puso mo yung mga ginagawa mo pagdating dito sa trabaho. Tingnan natin yung mga coworker mo. We have Two of Wands. Okay din naman yung mga coworkers mo. Good, smooth naman yung connections ninyo. Meron ba dito nagtatrabaho kayo sa Japan? Ayan po yung iba sa inyo. Pwedeng yan yung isa sa dream destination nyo talaga. Dream country ninyo. Baka nga yung iba sa inyo, hindi lang kayo dito nagkaroon ng trabaho. Pwedeng dito na rin kayo nagkaroon ng karelasyon at ng pamilya. Tingnan natin pagdating naman sa business. Kung may business po kayo, we have Three of Cups. We have the Hierophant. Mukhang may a-attendan kayo dito na ano, isang gatherings, isang opportunity para mas mapalago nyo pa yung business ninyo. We have the Emperor. So, give your best here. Magpasikat ka dito sa ano na to, sa seminar na to, sa ano pa ba, sa training na to kung kinakailangan. Kasi, or sa isang okasyon na to, parang may mga matataas din kasi na tao na pupunta. So, pwedeng makilala, di ba? Potential ito para sa business mo. Opportunity po ito para makilala ang business mo. Okay naman yung sales ninyo. Non-stop nga, oh. Non-stop yung production. So, tuloy-tuloy din po ang kita. So, ang ano lang dito, pwedeng ang nakakasira lang sa ano ninyo, sa business ninyo is yung weather. So, oh, pwedeng may binabagayan na weather yung inyong mga products, yung inyong business. Check natin pagdating sa kaperahan, kamusta naman ang iyong kaperahan. We have Six of Wands. Okay, kung may nag-loan po dito, ayan po. Kung may nag-loan, may magbabayad ng loan dito. Yan, goods ito. Very favorable sa'yo ang araw na ito. Two of Cups. Yan, mukhang meron kayong kakausapin dito. Kung meron kayong hihingian ng favor, hindi naman po kayo tatanggihan. At yung iba nga sa inyo, kung meron kayo ditong utang, makakabayad na po kayo. Or the other way around. Pagdating naman po sa, ayan, we have Ten of Wands. Parang pinurso mo kasi talaga to eh. Kung may binebenta ka man dito na property, ano ba, sasakyan dun sa tao na yon, hindi ka naman po niya tatanggihan. Oo, magiging goods naman po yung inyong usapan. Tingnan natin naman pagdating sa love life, sa mga single natin dyan, kamusta? Sa mga single po na earth signs, Taurus, Virgo, and Capricorn, kamusta po ngayong araw? We have Pursuit. Meron dito, parang ayaw kayong tigilan.
Chine-chase kayo. So, sa mga single po yan. Pero parang ayaw nyo magpa-chase. Maybe hindi nyo type yung taong yon or hindi pa kayo ready for a serious relationship. Or siguro nakikitaan mo na yung tao na yon. Yes, kinukulit ka nga niya. Pero nafe-feel mo na hindi siya totoo sa'yo eh. Nafe-feel mo na pwedeng yung tao na yan ay na-challenge lang sa'yo kaya pinupursue ka. Check po natin pagdating naman sa mga in a relationship. We have bottled up. May panloloko na nangyayari dito pagdating sa inyong relasyon. Pwedeng hindi mo masyadong dinaramdam, hindi mo masyadong iniisip. Kasi ayaw mo magkahiwalay kayo nitong person mo. Parang yung mga saloobin mo, yung mga nararamdaman mo, yung mga naiisip mo, hindi mo na lang sinasabi yan sa person mo, sinasarili mo na lang siya. And yun yung nagbibigay ng stress po sa inyo. Sa mga mag-asawa naman po, we have getaway. So, ayan, may magve-vacation dito ng mga mag-asawa. Pwede rin naman, hindi lang kayong dalawa ng asawa mo, pwedeng kasama nyo rin po yung inyong mga anak or iba pang family members. Pwede rin na may dadalawin kayo dito, baka may, ano ba, may bago kayong, may kamag-anak kayo na may bagong tayong bahay, so pwede rin po na ayan, pupuntahan nyo rin po, or may farm, ganyan, resort. Check natin sa mga nagkahiwalay na, sa mga mag-ex dyan, tingnan natin kung may chance ba na magkabalikan kayo. Escape. Ayaw na po eh, binablock na yung iba sa inyo. So kung blinak na kayo ng taong to, okay? Wala na po. Kasi pinupush niya na kayo. Wala na oh. We have single. So, enjoy nyo na lang yung freedom po ninyo. Kahit na sabihin natin, hindi mo ginusto na maging single. Pero, pwede po na yan talaga yung destiny mo. Okay? So, love yourself first. Ayan, para sa mga hindi pa rin nakaka-move on dyan sa ex ninyo, mahalin nyo muna yung inyong sarili. Kasi hindi kayo kayang harapin ng person ninyo ngayon, ng ex ninyo. Yan lamang po. Maraming maraming salamat and more blessings to come.